Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap namin ngayong araw. Dito nga ay naabutan ko yung kuya ko na nagbibigay ng mga merienda sa mga pamangkin niya at anak niya. Yun pala ay may balak silang iwan lahat sa akin yung mga bata na ito. Hay nako! At gaya nga ng sabi ko sa inyo ay araw-araw na akong naglalaba at naghuhugas ng plato dito sa ilog. Kaya ayan, wala akong magawa kundi isama silang lahat. Hay nako! At dito nga ay kinausap ko muna yung anak ko na bantayan muna kako yung pinakabunsong pamangkin ko at mamaya ko siya paliliguan pagkatapos kong maglaba. Ang hirap pala ng maraming alaga. At syempre, dahil nakatapos na ako sa paglalaba ay nagsigayak na kami kasi pupunta kami ngayon dun sa taas sa bahay ng ate ko. At eto nga ay hindi pa kami nakakaalis ay magaling talaga si kuya. Akalain mo ba naman nakita marami akong inakay ay lumapit agad. Syempre, wala akong magagawa kundi bumili ng mga scramble ng mga batang ito. Shout out sa mga ama nito. Iniwan na nga sa akin, napagod na nga akong mag-alaga, napagastos pa ako. Hay nako! <laughs> At syempre, struggle is real. Wala akong magawa ng mga time na ito kundi maglakad na lang kami. Kasi ang dami-dami namin. Kapag nagmotor pa kami, hay nako, makailang balik siguro ako. Eh dahil malapit lang naman yung kila ate ko, ay ayan, naglakad na kami. Pero syempre, marami akong pagod ng mga time na yan. Kasi dito sa video makikita mo yung pamangkin kong naglalakad pero more on nagpapabuhat yan. Ang bigat-bigat pa naman ng pamangkin ko na to. Hay nako! At dahil nakakapagod naman maglakad ay naiwan pala kaming tatlo dito. Ayan o, tignan mo naman kung bakit kami maiiwan. Ang tagal-tagal naman kasi maglakad ng pamangkin ko na yan. Kung bubuhatin ko naman siya hanggang sa makarating kami, hay nako, hindi ko lang alam. Baka hindi na ako makabangon kinabukasan. <laughs> Apaka-cute naman talaga ng batang ito. Sana lang naging anak ko na lang. Hay nako, pero wag ka nang mangarap. Uy, ang itim-itim mo, hindi ka magkakaanak ng ganyan. <laughs> <laughs> At eto nga ay pagdating ko kila ate ko ay naabutan ko naman yung kapatid ko at yung bayaw ko kasi kararating lang nilang galing Isabela. Nagpunta lang pala sila dito kasi magkakabit sila ng aircon nila ate. Pero hindi na rin pala sila magtatagal dito, uuwi na rin pala sila kinabukasan kasi kailangan pa nilang bumalik sa Maynila. Umuwi lang pala sila dito para asikasuhin lang nila yung kasal nila. Hay nako, malapit na, excited na ako magbayle-bayle. Kanin na lang pala ang niluto ko nung mga oras na ito dahil hindi na ako magluluto ng ulam kasi nagpabili na si ate ng lechon dun sa bayan. At eto nga ay kapalan ng mukha, nauna na pala akong kumain dyan dahil gutom na gutom na ako ng mga oras na yan. Hay, nakakapagod kayo mag-alaga. <laughs> Pero wag ka, kumain na naman ako nung nagkainan sila. At yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like and share na rin po. God bless!